Natin dito. Ito po ang ating kumpare. Kasama natin Sir Tutoy. Isang palakpak naman po para sa lahat.
At ngayon naman, Tanza, ibibigay ko na po sa inyo ang karapat-dapat na maging pangalawang ama dito sa bayan ng Tanza. Tunay na maaasahan, tunay na lingkod bayan. Palakpakan po natin, Vice Mayor Tutoy Sanaris!
Ninenerbyos ako pag pinakikilala ako. Bigyan niyo nga isang palakpakan niya sa ating napakagaling na MC. Maganda ba yung MC natin?
Na po tayo sa baba. Yung mensahe ng ating mayor. Dahil narito na po, dumarating na po ang ating congressman dito sa ikapitong distrito. Basta serbisyong Ping, magaling! Congressman Ping Remulla! Si Ping Remulla, ang tropa ko. Kasama ka sa init ng pinagsamahan. Yan si Ping ang tropa ko.
Siyempre ho, unang-una, pasalamat tayo sa ating mahal na Governor Jonvic Remulla. Palakpakan po muli natin. Nandito rin po ating mahal na Governor, Vice Governor Athena Tolentino. Palakpakan po natin. Pasensya na kayo, napagod ako. Nagsasayaw konti. Siyempre po, palakpakan po natin ang ating mahal na board member, Abeng Remulla. Nandito rin po ang kanyang katuwang, si BM Ver Ambion. Palakpakan po natin. Vice Mayor Tutoy Saranis. Hindi ko na isahin natin mga konsehal, no? Isa-isa na kayo. Siyempre ho, palakpakan po natin ang host ng barangay ngayon, si Kapito. Ha? Nagsayaw ka na ba? Nagsayaw ka na. May iba ba kapitan dito? Ba't di kayo umakyat? Nasaan ang kapitan ng Amaya? Biwas, Calibuyo, Santol, Sahod Ulan, Mulawin, Capipisa. Wala ho ba? Poblacion? O, wala. Sige ho, pasalamat tayo sa lahat ng mga punong barangay. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong mga kagawad, mga opisyal sa barangay. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo lahat. O muli, kayo ba nakapaglinis na? Saan kayo naglinis? Sa barangay niyo? O sa barangay Bukal lang? Bukal. Kala ko nagsumba kayo eh. Sino nagsumba na kayo? <laughs> Alam niyo, sabi ko sa ating mahal na governor, "Boss, nagrereklamo ang mga tao sa Tanza." Ang sabi sa akin, "Bakit?" "May mas marami daw yung tao kaysa basura."
Kaya isang palakpakan pa sa ating mahal na Governor Jonvic Remulla. Oh, hindi tayo nakakalimutan, ha? Dapat ho, palagi tayo, nalinisin natin ating kalikasan. Gusto niyo ba gawin natin muli ito? Gusto niyo ulit gawin to? Itaas ang kamay na gusto gumawa nito ulit. Ah, si Pres ayaw yata eh. Nakamask pa eh. Ah, Pres, congratulations sa anak mo, ha? Magna cum laude ba? Cum laude. Oh, isa, congratulations sa inyo lahat.
Of course, maraming maraming salamat rin po sa ating Governor Jonvic Remulla. Kasama po si Congressman Ping Remulla, Board Member Abeng, Board Member Ver Ambion, mas lalo na po ang ating Mayor, Mayor SM Macro, Vice Mayor Tutoy Sinares, kahit hindi na po yan Tutoy, kahit Tutoy ang kanyang pangalan. And of course, kami rin po ay taos na nagpapasalamat, taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong serbisyo upang mapalinis at mapaayos ang ating komunidad. Mula po sa amin lahat, maraming, maraming, maraming salamat sa inyong serbisyong pampubliko dito sa bayan ng Tanza. Maraming salamat po. Hindi na
Dumating sa buhay ko,
Pilit
ang sarado ko ng puso. Nais kong malaman, bakit ngayon
Maraming maraming salamat po, bayan ng Tanza.
Ver Ambion! Vice Mayor Tutoy Sanaris, kasama daw po kayo sa pagsayaw. Okay. Yung mga kapitan po natin, sunod po kayo, ah. Okay, ready? One, two, one, two, three! Gusto niyo ba magsali si Mayor? Masyado niyo kasing ginalingan, Mayor. Ayan, oh. Anong sigaw ng bayan?
Okay, palakpakan naman natin. Ayan. Tapat sa Usapang, Governor Jonvic Remulla!
Talaga sabi ko, hintayin niyo ako konti kasi gusto ko naman kayo batiin sa nangyayari dito. Masaya ba kayo dito sa Tanza? Masaya ba kayo sa Cavite? Mahalin niyo rin si SM para mayor sa darating na panahon. Sunod ang kanyang Vice Mayor si Tutoy. Vice Mayor Tutoy, halika na! Isa pa itong nakiusap para tulungan kayo lahat at magsama-sama tayo dito. Ito ang tandem para sa 2025, SM and Tutoy para sa Tanza. Palakpakan natin sila, palakpakan natin. Sunod dito, isang pakiusap na sa inyo. Napakalapit sa akin ito. Ang aking kaibigan, si Bel Ambion, para bukal. Pakiulit ang kanyang pangalan. Ano pangalan niya? Lakasan niyo! Ano ang tinatakbo niya? Yan, gusto ko marinig. Si Bel ay napakalapit sa akin. Matagal to naglingkod sa Sanggunian. Ibabalik natin siya. Pakiulit, ano pangalan niya? Yan. Okay? Oh, konting balitaan na lang bago tayo mag-umpisa rito. Okay? Unang-una. Oh, walang pasok agad. Hayop ka. Kita mo. Ang init-init eh. Nagpapaypay lahat ng tao, walang pasok. Ako, araw-araw, sumusubaybay ako. Tanghali pa lang, tumitingin na ako. Nagtututok na ako ng computer ko. Kasi hinihintay ko kung may darating talaga yung ulan, darating na ulan dito. Kasi alam ko, pag-post ko, lahat kayo, eh. Pag walang pasok, alas 5 ng hapon pa lang, nag-a-announce na ako. Alam niyo kung bakit? Gusto ko yung magulang hindi na magigising ng maaga para sa kanilang mga anak. Dahil alam ko, alas 4 ng umaga, gising na kayo, di ba? Eh, na ako ng 50 ambulansya para sa distrito ni Congressman Ping. Ko na. Ang Senior Citizens Expanded Act, sabi nila, pag 80, 80 ba? 80, may 10,000. 85, may 10,000. 90, may 10,000. 95, may 10,000. 100, 100,000. Sa Kapitolyo, kami ni Vice Governor Adina, nagtabi kami ng pondo. Nagtabi kami, pag umabot kayo ng 200, 200,000, bibigyan namin sa inyo.
Kaya kung may kilala kayo, dalhin nyo na sa Kapitolyo, bibigay ko cash agad. Basta 200 na, okay? O, ayan. Ayan na tayo. Naglinis na tayo. Masaya na kayo. Alam na gagawin nyo, lahat kayo may idea, pipila kayo ng maayos, huwag kayong magulo, huwag kayong magtulakan. Lahat kayo pantay-pantay, parehas sa labanan, makakakuha kayo. Mabuhay ang Tanza, mabuhay ang Cavite, mabuhay ang Bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Isa kayo dyan. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.